Hello, good morning mga Mars! Late upload muna tayo. Welcome naman sa aking panibagong araw bilang isang full-time mom. Ito pala ay December 21 at ito prepare ko na yung regalo ko kay kuya kasi laging naniningil yan pag araw ng birthday niya. So ito lang niluto namin. Nag-spaghetti lang kami. Kanina pa yan. Maagang maaga kami nag-prepare ng food kasi nga aalis kami ngayon at pupunta kami ng Boracay. So magdadala kami ng food para pagdating namin ay hindi na kami kakain sa labas. At ito lang dadalhin namin. Sa room na lang kami kakain. So meron kami yan, beef steak, menudo at saka pansit. Ayan, ayan ni kuya. And then, nagluto ako ng chop suey mga Mars. Nagagayat muna ako dyan ng sibuyas at bawang. Kasi maaga pa naman yan. At syempre, hinanda na natin ang ating kawali para paglutuan. Tignan naman yan. Sobrang init ay naluto ng halos yung aking butter.
Siyempre, carry pa rin yan. O, lagay na natin mamaya dyan ang ating sibuyas at
O, diba? Tignan nyo no. Bawang. Isa na natin dyan. Kasi nga manipis tong kawali ko, madali lang talaga masunog kasi malakas ang aking pan. Nilagay ko na pala yung gulay dyan na aking pang sapsoy. Ayan. Mekos-mekos lang natin yan kasi madali lang naman maluto yan. Huwag na natin lutuin ng overcook, half cook, half cook lang naman. Oh. Oh, so ayan na, ihalo-halo na natin. At dahil nga nasira na yung stand ng aking phone para sa pagkuha ng video ay ito muna, ilagay muna natin sa tabi dyan. Medyo malayo. Lagay na natin ng oyster sauce na kaunti lang. May lasa. At heto na nga mga Mars, mga May. Ayan, paluto ng ating chop suey. So atay lang pala nilagay ko dyan mga May ha. Yan lang yung panglahok niya. And then, pagkatapos magluto, ay binuksan ni Kuya ang kanyang gift na galing sa akin. Actually, nakita naman na yan na, kita niya na yan. So, kahit na binalot ko pa rin, sabi ko para sa saktong birthday niya, bubuksan. Ayan. So, wish niya talaga yan, nagkaroon ng monster truck na di remote to remote.
What's that?
O, ayan. So, pinagbigyan natin si Kuya kasi birthday naman niya at pamasko na rin niya sa akin yan.
Habang nagbubukas ang aming kuya, sinabay ko na rin na pa-picture-picture sa kanya para makita niya kasi gusto niya yung tinitignan yung mga pictures niya pag nag-o-open siya ng mga gift niya.
Wow.
So, ayan lang muna mga Mars ang aking video. At dahil bisibisihan ang inyong meme ngayon.
It's monster truck with remote control. See?
At dahil maya-maya nga ay alis kami at pupunta kami ng Boracay dahil yun din ay isa sa mga request ni Kuya at napagbigyan ng kanyang ama.
Oh, so nice.
So, thank you mga Mare sa pag-watch.
Right?
Sana po mag-subscribe po kayo sa aking channel. Maraming salamat po. God bless sa ating lahat. Merry Christmas and Happy New Year sa atin.